Grabe. Para kaming pinasok ng ano rito, oh. Ayan, nakadalawang ano na ako. Nakadalawang ano na. Ay. So, nakita nyo naman. Kanina pa ako neto, siguro mga ano na, kalahating oras na. Biglaan, biglaan bumulusok siya. So, galing siya sa labas.
So, ayan nga mga mare, kinento ko lang naman dyan yung, ano, yung pag ano ng agos ng tubig dyan sa galing kasi sa labas. Uh, ang hirap kasi na ito maulan, tapos hindi mo siya basta-basta maano muna. Kailangan butasan talaga dun sa ano, para ma-semento ulit yung sa gilid. Kasi ano yan mga mare, mga buhangin. Tapos dun kasi sa ilal, eh, yung umagos kasi na ano na tubig, ano yon, yung parang inanuhan ng uh, mga langgam. So parang kinutkot kasi ng kinutkot ng mga langgam. So diyan sila nagdaan. So yung dinaanan ng langgam, uh, diyan na siya umagos talaga ng umagos. Na parang akala mo may ano kami. So nagpost pa lang ako nung isang araw na parang may naririnig nga ako na Agos na parang akala mo may ilog kami. So kung napanood nyo yung vlog ko na yon, so before neto, uh, ayun, uh, parang may umagos. So ganun yung parang ganun yung ano neto is uh, ganun yung parang daloy ng tubig na galing dito sa may ano, dito sa kusina namin. So imagine niyo na lang yung pinost ko ng isang araw. So ganun yung kadami din yung tubig na galing sa taas. Uh, kasi yung ano nito mga mare, yung sa ilalim nito, medyo maano nga lang talagang uh, parang malambot-lambot talaga siya. So kailangan talaga may uh, matibay na pundasyon sa ilalim. So sabi ko nga sa asawa ko, so ano na lang, paano na lang to? Kasi luluwas ka nga ng Saturday. Paano na lang pag maghapon ng ulan? Buti sana kung pasulpot-sulpot lang. Kasi kahapon kasi, ano, mga mare, medyo ano lang, medyo hindi naman masyadong malakas talaga ang ulan. Tapos, um, tuloy-tuloy lang. Tapos yun, yun na, parang lumusot na siya doon. So ayan na nga, parang ilang, uh, ilang balde na yung naano ko niyan, parang tatlo na ata uh, bago ko inano. So nilipat ko na lang yung ref. Parang, ayan o, yung ref dyan sa likod ko, nilipat ko na lang dito sa kabila. Para ano siya, yung hindi ako makuryente pag nilinis ko siya. Para isaksak ko na lang siya dito malapit sa lababo. Ayan nga mga mare, ewan ko kung anong gagawin ko kasi andun pa naman sa ano sa city yung asawa ko. Uh, mamayang hapon pa. So alanganin bukas, one day lang ang pagitan. Saturday kasi luluwas sila ng anak ko. Ihatid niya kasi yung dalawa kong anak kasi may pasok na by Monday. Ayan na. Ano bang sabi ko nga sa asawa ko? Hindi niya naintindihan yung sinabi ko. Uh, medyo nag-ano pa kami niyan. Kasi nga mamomroblema ako pagluwas niya. Paano lang pag, uh, ano, pag uh, pumunta ako ng city. Sabi ko nga pupunta ako ng city. Tapos uh, ganito, uh, magdamag ako doon. Tapos walang tao rito. Tapos uulan. So paano na lang? Sabi ko nga sa kanya. Kung hindi niya maaasikaso by uh, tomorrow. Uh, ewan ko na lang. Uh, medyo uh, maulan ngayon. Maulan ngayong panahon ngayon dito sa Milagros. Milagros Masbate. Ay, nako, mga mare. Ewan ko na lang anong gagawin ko. Paano lang pag natulog kami sa gabi, tapos bumabaha yung kusina namin. Sabi ko nga, sige, gawan mo ng paraan yung uh, ginagawa, yung sinasabi mong uh, opinion mo. So, yung opinion ko kasi dati hindi siya nakinig. Oh, sige, pakinggan ko ulit yung opinion ko, opinion mo kung paano ulit gagawin yan. Ay, nako, mga mare. Hirap talaga ano ng asawa ko. So, tinatawanan na lang niya yung mga ano. Sabi ko, ako kasi, syempre, para paano pag wala tayo dito? Tapos, buti na lang andito tayo. Paano pag nagbakasyon tayo sa Manila? Walang tao, tapos umulan, di bahang ba pala na madadatnan natin tong bahay. Nako, paano na lang, baka umangat lahat ng tiles, mga mare. Baka angat talaga lahat ng tiles. Uh, mistake talaga kasi sobrang nagtipid nga yung asawa ko. Tapos nung ginahabang ginagawa na kasi tong bahay, mga mare, uh, sobrang lumaki na yung lumaki yung gastos. Tapos sabi ko, kumuha na lang sana siya ng uh, con, uh, ay, yung contractor. Ano bang tawag nun? Ewan ko, basta yung ano, para sila na sala bahala. So, nagtipid siya doon mga mare. So, naghanap lang siya ng gagawa, mga tao nga kakilala niya. Uh, walang ano, sa, kasi nangyayari, nangihinayang nga siya sa presyo. So, ayan nga, nang nangyari na, na umulan nga.
Kakatipid. Actually, yung presyo ng paggawa na itong bahay, uh, mas uh, mahal pa. Kung kumuha na lang siya sana ng ano, kako, mas nakatipid ka pa kasi dobleng trabaho ang nangyari. Andiyan na yan, kaya sabi ko nga gawa na lang niya ng paraan. Hanap na lang siya ng mag, uh, ano doon sa may ano. Kasi saglit lang naman yan, one day lang naman yan. Kailangan lang naman anuhin yung sa ano, hukayin lang naman yung part na umaagos. So, dinaanan lang kasi talaga yon ng uh, langgam. Kaya nagkaganon.
Actually, pangatlong ano ko na to, pangatlong balde na. Three, pang, pangatlo na yan. Puro puno yung ano balde. So, medyo puno lang, hindi lang masyadong puno. Pangatlo na to. Umuulan mga mare, so ibig sabihin, pag hindi talaga uh, tumigil yung ulan, hindi rin ako titigil sa kakaganito. Kaya, ayan na naman yung ulan. Medyo lumalakas na naman yung ulan. Hindi ko alam kung paano gagawin. Kasi pag hindi ko to inano, pupunta siya lahat doon sa may ano, papunta doon. Ayun na nga ba yung sinasabi ko sa asawa ko. Sa kakatipid mo kasi na hindi kumuha ng uh, ano sa bahay, ayan ang nangyari. Di ba? Parang, parang nasayang lahat yung ginastos mo. Kasi hukay ka na naman, hukay dito. May alalahanin ka na naman. Lalong ganitong luluwas siya ng Sabado. Paano na lang? Pag nandito kami, one week, one week siya sa ano. O, di ba? Mahirapan ako nito. Ako kawawa. Ako talaga kawawa. So, ayan nga. Uh, kahapon yung ano, binidyo ko na ano, na yung parang umaagos yung tubig sa ano, na nilinis ko. So, ayun, namumroblema na naman ako kasi malakas na malakas na malakas talaga yung ulan ngayon kumpara kahapon. So, hinihintay ko na lang baka ano, mag magdamag na naman tayo na itong kakakaano. Hirap nga eh. Sinabihan ko nga yung asawa ko na hukayin na kasi hirap nga, baka mamaya mag ano na naman. So, ayan, malakas ngayon yung ulan. Medyo ba, nagbabantay-bantay ako baka ano. So, ngayon, hindi pa siguro siya masyadong umaapaw. Kasi kahapon kasi tuloy-tuloy, as in tuloy-tuloy yung ulan. So, ngayon, medyo mas malakas kumpara kahapon. Ay, nako. Eh, bukas pa naman na luluwas sila. Kaya hindi ko alam kung paano. Uh, magbinantay ako nito. So, ayan, nakikita nyo naman malakas ang ulan.
Ayan nga yung ano, yung bubutasin. Ewan ko ba. So, nagtataka kayo kung bakit, uh, saan na, saan dumadalo yung ano. So, galing yan dun sa ano, sa, sa ano, sa labas. So, siguro dito, hindi siguro nila na ano yung sa ilalim. Kasi lagi kasing, lagi kasing may umaano na langgam dyan. So, madali kasing mag-ano yung langgam dito. Uh, mag-ano yung langgam. So, siguro yung kaka, yung kakaano ng langgam dyan na dumaan. Ewan ko ba, hindi nila masyadong inano. Bawat sulok kasi may dumadaan ng ano eh, dumadaan na uh, langgam. Hindi nila masyadong inano. Let's see, mamaya. Na ano ko nga, eh, binabantayan ko nga. Medyo tuyo pa lang ngayon. Binabantayan ko.